Naimbag nga daw yu kailocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel, kailocano Farm. Ang video natin ngayon kailocano ay mai-update ko kayo sa pag-apply namin ng Schengen Visa. Lunes po nung nag-apply kami at dumating na nga po yung passport namin. Uh, Lunes din kailocano, kaya isang linggo po yung hinintay namin. At sa awa ng Diyos, meron naman na tayong visa kailocano, kaya makakapunta tayo sa Berlin Marathon twenty twenty-three sa Germany na gaganapin po sa September twenty-four, twenty twenty-three. At i-quick tour ko kayo dito sa Vigan City, kailocano. Kaya tara, samahan niyo po kami.
Naimbag nga aldaw yu kailocano, kumusta po kayo? Magki-quick tour lang tayo dito sa Vigan City, kailocano. Isang mabilisang pamamasyal lang yung gagawin natin. Nandito na tayo sa sikat na Calle Crisologo. Ito po yung Old Spanish na pwedeng lakarin hanggang po sa dulo. At nandito na rin tayo sa Kapitolyo ng Ilocos Sur. At ito na rin po yung Vigan Cathedral, kailocano, na sarado pa rin hanggang ngayon. Kasi nilindol tayo ng July twenty twenty-two ng magnitude seven point two.
Ah, ito sabi ko sir.
Dito na yung ano natin kay Ilocano.
Si Katernal, sir.
Ren, sir.
I ah, uh, sir.
Dumating na yung ano natin. Oh. Yan na.
Well, sir. I D ko man, sir. Ah, sir, man, sir. Hindi natanagan mo, sir.
Yan na yung ano natin kailocano. Excited tayo. Nagalatan, sir, Win, no? Perma.
Di nagan mo, sir. Di nagan mo, sir, din signature.
Buksan na natin kailocano. Ito na yung kay Kuya, oh. Ayan. Sana meron na tong ano, uh, naka-attach na visa, Schengen visa. Yan, oh. V F S Global, yan. Yan yung ano natin. Cross finger na lang tayo kailocano. Sana meron nakadikit.
Mm?
Ganda ng pagkakabalot, ah. Oh, yan, oh. May envelope pa kailocano. Yan. Ang Calle Crisologo ay isang kalye na kung saan matatagpuan ang mga infrastrukturang Espanyol. Makikita rin dito ang sikat na Cobblestone Street na kumakatawan sa imahe ng Vigan City. Sa paglipas ng panahon, nakilala ang Calle Mena Crisologo o ngayon ay tinatawag na Calle Crisologo. Nagsisilbi itong pangunahing atraksyon sa Vigan City.
Daming turista kailocano. Daming tao. Wala nang mas-mas kailocano. Yan. Daming tao. Happy Fiesta Vigan. Sila kailocano dyan. Oh. Yan. Sa mga gustong sumakay ng kalesa, yan po. Oh. Yan.
Kalesa, kalesa, binting ko. Daming tao. Po yung Calle Crisologo. Grabe. Parang piyesta ng Vigan kailocano. Daming tao. Sila piyesta Vigan niya. <laughs> Kaya rumar da.
Yan. Yan po yung Calle Crisologo sa Vigan, kailocano. Ito na po yung dancing fountain. Sa ngayon parang hindi muna gumagana kasi wala pong tubig. Yan. Yan. Yan na po yung Vigan Cathedral, kailocano. Yan. Yan po yung view. Pero yung Vigan Cathedral, kailocano ay close pa rin hanggang ngayon. Simula nung nilindol ang Abra na seven point two magnitude. Yan. Close pa rin kailocano. Yan. Yan. At ito po yung Plaza Salcedo. Yan. Ito yung dancing fountain. Yan. Ito si Rizal. Yan. Yung iconic. Yan, yan. Yan naman yung Kapitolyo ng Ilocos Sur. Yan. Ito na po yung iconic na Ilocos Sur. Oh. Yan. Pwede pong magpicture dyan. Yan. Ito mismo yung plaza. Yan. Plaza Salcedo. Sa harap nito yung Kapitolyo ng Ilocos Sur. Yan. Yan. Yan po yung Kapitolyo ng Ilocos Sur. Yan. Yan. At ito po si President uh, Elpidio Quirino. Yan. Ipinganak siya dito sa Vigan. Yan. Yan. Katapat niya mismo yung Kapitolyo ng Ilocos Sur. Yan. Yan.
Nandito na tayo sa Ikan Grid, the flavor of sea nature kailocano, sa harap ng Saint Paul. Yan. Dito tayo magdi-dinner. Dito na natin tatapusin yung quick tour natin sa Vigan City. Ha. Yan. Dito sila. Yan. Ganda, oh. Pwede rin dito sa mga kubo. Yan. Yan.
Ito tak kubo kaya mo pangalan niya.
<laughs> Harap mismo ng, tapat mismo ng Saint Paul College of Ilocos Sur. Yan. Dito sila.
Pabalik namin di kubo.
Ah, dito tayo sa may kubo kailocano. Yan. Yan. Dito tayo kakain. Yan. Dinner-dinner din pag may time. Ay hindi, pag nagutom pala. Hmm. Yun. Nandito na yung masarap na dinakdakan kailocano. Ito po yung authentic na Ilocano cuisine. Yan, masarap po yan. Pag nagpunta po kayo sa Ilocos, tikman nyo po yung dinakdakan. Meron ding mainit-init na sabaw, nilagang baka kailocano. Hinihintay pa natin yung inihaw na panga ng tuna. Kaya ito muna yung kakainin natin habang naghihintay tayo ng panga ng tuna. Kasi nagutom na kami sa pamamasyal kailocano. At ito na nga yung inihaw na panga ng tuna kailocano. Kaya kain na tayo. So dito ko natatapusin tong aking vlog kailocano. Maraming salamat po ulit sa pagsama ngayon dito sa amin sa Vigan. Ito po yung quick tour natin sa Vigan kailocano. Ingat po kayong lahat kailocano.